Pagdating namin ng Kobe Station, dumiretso na kami dito sa Kobe Harborland. Dito kami dadaan papuntang Fisherman's Market. One thing about Japan is pag maggagala ka dito, talagang sobrang dami ng lalakarin mo. Pero hindi naman nakakapagod kasi mag enjoy ka naman sa mga tanawin. Last 2023, pumunta na rin kami dito. Kaso hindi pa tapos gawin ang tower. Kaya bago kami umuwi ng Pilipinas ay nag-decide kaming bumalik dito para makapagpa-picture sa tower. Ayan na nga, pagdating namin sa Fisherman's Market, buti na lang wala naman masyadong tao kaya nakapasok naman kami agad. Last na kumain kami dito, dinner, pero ngayon lunchtime, tignan natin kung may difference. Merong sushi. Alam niyo ba guys, sa supermarket and sa factory, gumagawa kami ng sushi. Wala lang, nasabi ko lang. Same lang naman pala ang mga food. Wala nga lang mga snow crab. Pero okay lang naman kasi nung last na kain namin, hindi rin naman ako nag-enjoy <laughs> doon sa snow crab kasi masyadong malamig. Meron din silang mga pizza, tapos meron ding mga mussels, merong isda, meron ding iba't ibang klase ng mga pasta. Pero ang pinunta ko talaga dito ay ang paella. Tapos itong shrimp and seafood na soup nila. Hindi ko alam kung anong klaseng luto pero ang sarap. Dito kasi sa Japan, ang mahal ng mga seafood, lalo ng mga hipon. 299 yen pala pag mag-a-add ka rin ng drinks, unlimited. Itong leche flan, parang leche flan sa Pilipinas. Sobrang sarap. Nasa likod ko lang ang Kobe Tower. Oh, nakita niyo? Char. Kung i-compare ko ang dine experience namin today, mas nag-enjoy ako nung dinner. Parang hindi na fresh yung hipon. Yun lang muna, guys.